Ayan guys, punta kami sa tuktok ng bundok para matanaw natin ang iba't ibang bayan. Ayan, mataas to eh. Ayan. Makikita natin ang Sierra Madre pagdating natin sa taas. Makita natin ang Pampanga, Kamay Nila, Kamaynilaan. Sana hindi maulap para makita natin. Maganda dito guys, nakaka-relax sa lugar nito dito sa Norzagaray, Bulacan. Yung nga lang medyo maputik. <laughs> Malagkit ang lupa paakyat. Ah, dito na tayo sa tuktok guys. Yan, makita na natin ang iba't ibang bayan dahil sa malawak na tanawin nito. Yan guys, kita natin ang kabundukan ng Sierra Madre. Yan. Napakaganda. Yung nga lang, medyo tinanghali kami kaya hindi na masyado maulap. Maganda sana dito pag yung umaga umaga. So alas siyete na eh, kaya hindi na masyado maulap. Maganda sana kung natatakpan pa ng ulap ang kabundukan. Ayan o, ayan ang ganda guys. Ayan guys, ang ganda ng tanawin dito. Ayan, punta na kayo dito sa may San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Ayan, ganda. Ayan. Sampung piso lang, matatanaw nyo na ang malawak na Sierra Madre. Ayan, yung baba, palayan. Kita nyo guys yung palayan na yan. Ayan guys, ang sarap dito, oh, ang tahimik. Ayan. Kung gusto mo mag uh, relax relax, ayan, punta lang kayo dito sa San Mateo, Norzagaray, Bulacan.
Ah, bababa na ako guys. Salamat. Maputik. Maputik bumaba. Sobrang lagkit ng lupa. Lagkit ng lupa. <laughs> Tignan tignan nyo guys yung tsinelas ko. <laughs> Ang lagkit ng lupa. <laughs> Ah, patayin ko na yan. Pagod pre. Papunta ako dito sa